Ayan, what's up dribblers at mga shooters, kamusta? Kamusta po kayo? Coach Eric Spoelstra ng Miami Heat umukit ng kasaysayan sa NBA matapos pumirma ng napakalaking kontrata. Monboy Williams nagsayang naman ng 20 days contract at napakalaking kontrata dito sa Strong Group Philippines. Coach Tim Cone at Frankie Lim bakbakan sa Bicol. Pag-usapan at talakayin po natin yan matapos mong i-like, share, comment down below and don't forget to subscribe and hit that notification bell button para lagi po kayong updated sa ating mga video. Mga shooters, nakaka-proud nga po itong ating kababayan, no? Half Filipino, half American, itong si Coach Eric Spoelstra na kasalukuyang may hawak ng record na may pinakamataas na sinweldo as coach dito sa NBA sa kanyang 8 years extension contract na pinirmahan dito sa Miami Heat. Nagkakahalaga lang naman po yan ng 120 plus million US dollar sa kanyang 8 taong extension contract dito sa Miami Heat. 16 season na nabigyan na ng magandang record ni Coach Eric Spoelstra kasama si na Dwyane Wade, kasama si LeBron James, kasama si Ray Allen. 'Di ba, napakarami ng kampyonato ang naibigay ni Coach Eric Spoelstra. Nung una, binigyan siya ni LeBron ng kampyonato bago lumipat si LeBron ng iba pang koponan. Kaya naman mga shooters, no, deserve nga, sabi nga ni LeBron, deserve ni Coach Eric Spoelstra ang every centavos na kanyang pinirmahang kontrata dito sa Miami Heat. Deserve yan at napakabait po ni Coach Eric Spoelstra. Isa po ako sa magpapatunay niyan dahil nakasama po natin yan sa isang event dito sa Metro Manila, sa coaching event dito sa Metro Manila. Napakabait, napaka down to earth ni Coach Eric Spoelstra. Imagine 6.7 billion pesos Philippine money ang sasahurin ni Coach Eric Spoelstra na 120 plus million pesos dollar, no, sa 8 taon extension contract sa Miami Heat. Congratulations, Coach Eric Spoelstra. Punta naman po tayo dito kay Mikey Monboy Williams. Kung si Coach Eric Spoelstra ay may bagong malaking kontrata, eto naman nagsayang ng malaking kontrata na paglalaro niya sana dito sa Strong Group Philippines. Imagine mga shooters, 20 days contract ni Mikey Williams. Sana, ito po ay ayon kay Homer Saison. Mga shooters, ha, ang source po natin dito si Homer Saison sa balitang ito mga shooters. 18,000 US dollars. Napakalaking kontrata. Imagine mga shooters, sa kasalukuyang palitan ng dollar, 50,400 po kada araw ang sasahurin netong si Monboy Williams. Iba pa ron, makakasama mo, 'di ba? Dwight Howard, 'di ba? Ilang NBA caliber at syempre yung dati nating naturalized player na si Andray Blatche, na si Kuya Andray Blatche, 'di ba mga shooters? Napakalaki ano, napakalaking sinayang ni Mikey Williams na kontrata sa paglalaro sana dito sa Strong Group Philippines. Hindi lang 'yun mga shooters ha, yung sa 18,000 US dollar na 'yon, hindi po mababawasan 'yon. Ang mababawas lang po doon ay yung tax na ibinayad po sa kanya. Libre po ang kanyang pamasahe from LA to Manila, Manila to Dubai, Dubai to LA, plus 5-star hotel accommodation mga shooters, plus free food allowance, di ba? Libre na pagkain mo, ayaw mo pa, maglalaro ka lang ng basketball, may 50,000 pesos a day ka, di ba? Napakalaking sinayang ni Monboy Williams. Hindi lang 'yun mga shooters ha, plus another 18,000 US dollars kung magkakampiyon etong kupunan ng Strong Group Philippines dyan nga po sa Dubai International Championship. Diba? Plus 18,000 US dollar. Ayaw mo pa, Monboy Williams. Sinayang mo. Dapat dito bigyan na ng leksyon itong si Monboy Williams dahil maraming nasasaktan sa kanyang mga ginagawa. Well mga shooters, punta naman po tayo sa usapang PBA. Isang ang malaking kupunan na magbabanggaan at isang nagdidepensa ang kupunan ang mag-aagawan para sa twice to beat advantage. Ito nga NLEX Road Warriors at Barangay Ginebra San Miguel ay magpapanagupa dyan sa Bicol Region. Bukas po yan mga shooters. So tatangkain ng Barangay Ginebrang makuha, no, yung huling laro o yung huling panalo dito sa elimination round ng PBA Commissioner's Cup para makasecure itong mga bataan ni Coach Tim Cone ng isa sa apat na maglalaro ng may dalang twice to beat advantage pagpasok ng quarterfinals. Ito naman NLEX Road Warriors magtatangkang manalo at kailangan nila ng panalo para makapasok din sila sa number 8 spot. Nakaagawan po nila dyan ang Talk and Text Tropang Giga, 'di ba? So napakabigat ng laro na to mga shooters. Dito makikita yung talagang build na, no, ni Tony Bishop, nila Scotty Thompson kung papaano nila depensahan ang kanilang titulo sa laban nito against sa NLEX Road Warriors na magpaparada ng kanilang bagong import na si DeAndre Baldwin. Ito pong itong NLEX Road Warriors, no, kaagawan nga niyan ang Talk and Text. And hopefully, siyempre, maganda maging deliver ni Robert Bolick para sa kanyang kupunan, di ba? At si Robert Herndon, alam natin, hindi makakapaglaro ito at napakaraming injured player. Ito nga kupunan ni Coach Frankie Lim. And hopefully, hindi nila gawing dahilan yan para naman na Sabihin nila kaya sila natalo dahil napakaraming injury. No? Hopefully, siyempre, inaasahan natin etong Barangay Ginebra magdi-deliver sa sila Japeth Aguilar para makuha nila ang panalo kontra dito nga sa NLEX Road Warriors. Marami pong salamat sa inyong panonood. Ano man po ang inyong opinion, pag-usapan po natin dyan sa comment section. Ingat and God bless everyone. Adjourn!